Ayan, tingnan nyo. Ito to. Kaya ang napakaganda talaga ng gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos yan, oh. Yan, mga bunga na yan, oh. Makikita mo, ang ganda. Ito po, mga ubas. Kaya pala sa Biblia, sinasabi na, no, mga taniman ng ubas. Meron pala talagang taniman ng ubas. Maganda pala pagkataniman ng ubas. Hmm, tingnan mo, ito, oh. Ang dami, oh. Ayan, oh, kumpul-kumpul, oh. Kumpul-kumpul na ubas. Hmm? Napakaganda naman. Oh, ayan, oh. Ang ganda pala dito. Ito pala ang pangbunga ng ubas, oh. Kumpul-kumpul talaga siya. Oh, yan, oh, dami. Oh. Ang ganda. Ito, ito green. Ito, green pa to. Oh. Yan, oh, isang kumpol na green. Green pa siya, oh. Green pa. Yon. Tapos ayun naman, oh, sa taas. Red. Yan, oh. Ito naman, nagmi-mix. Merong green. Mayroong red. Ayan, oh. Ito, yan, oh. Ito, mga green din to. Ang dami. Ang ganda, oh. Ang dami, oh. Napakaganda naman. Nakakatuwa. Nakakatuwa, oh. Nakakatuwa. Ayan, oh. Ayan mo. Oh, ayan po, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo, oh. Ito, ang dami. Ang daming bunga, oh. Oh. Ang daming bunga. Yan, oh. Ang dami. Ang lalaki ng mga kumpul niya, oh. Yung kumpul ng ubas. Ang lalaki. Oh. Ayan, oh. Ang lalaki ng kumpol. <laughs> Nakakatuwa naman. Salamat sa Diyos. Nakita pa natin ito. Ngayon lang ako nakakita ng kumpul-kumpul na grapes eh. Ngayon lang ako nakapunta sa taniman ng grapes. Yan, nakita ko. Ang dami, oh. Ayan, oh. Balik ako dun, oh. Tingnan nyo, oh. Ang lawak niyan. Ang lawak nun, oh. Lawak ng taniman niya, oh. Yan, lahat, oh.
Ayan oh, kita niyo po. Ayan oh. Napakaganda tingnan. Oh, ma-appreciate mo talaga oh. Yan oh. Yan oh, mahangin oh. Salukuyang humahangin kaya umuuga yung mga balag eh. Oh, ayan oh. Oh, kapal ng dahon niya, ng balag niya oh. Yan oh. Kumpul-kumpul. Kumpul-kumpul talaga. Ang ganda. Yan po ang mga grapes dito sa La Union.